Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome to my vlog. No effort, no dialogues, no form of coordination or cooperation with us. Ito ang sagot ng chairperson na si Lala Sotto nang tanungin kung nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan nila ng It's Showtime staff or host na si Vice Ganda at ng partner nitong si Ion Perez. Baka raw kasi gumaan ang parusa ng M T R C B kung sakaling nag-reach out ang mga taga It's Showtime habang pinag-uusapan ng thirty members kung ano ang magiging desisyon ng bawat isa. <clears throat> At nabanggit nga na sa thirty members ay twenty-seven ang nagsabing i-deny ang motion for reconsideration at tatlo naman ang humindi. Sinagot din ni Chairperson Lala ang sinisigaw ng bashers niyang mag-resign na siya sa M T R C B. I'm not going to satisfy the whims of my detractors, diretsahang sabi ng hepe ng nasabing ahensya. Sa sinasabing masyadong harsh ang desisyon ng M T R C B sa twelve-day suspension ng It's Showtime, we gave them four warnings, seven dismissed cases. How many warnings are we supposed to issue? How many memos are we supposed to send? Sagot ni Miss Lala tungkol dito. Dagdag naman ni Attorney Paulo Cases bilang chairman ng Adjudication Committee, I may add doon sa harshness na may mga gustong i-cancel na yung noontime show. Merong six months at may one year. So which is harsh? We don't want to entertain those suggestions. The board decided on its own. We don't want to be persuaded. So I don't know what is harsh. Sa one-on-one interview kay Miss Lala ay natanong kung napag-usapan nila ng daddy niyang si former Senator Tito Sotto habang magkaharap sa dining table ang tungkol sa issue ng It's Showtime. <clears throat> You know what? It's nothing like that. My parents, my siblings, my titos, my cousins, they're all used to it. So nagiging joke na lang, sagot ng chairperson. At inamin din ni Lala na hindi lang siya sa It's Showtime ang nag-inhibit, maging sa Eat na ume-air sa T V five at sa Eat Bulaga ng G M A seven. In any noontime show issues, I made sure that I inhibited myself in all the adjudication processes. So wala rin akong nakukwento sa kanila when it comes to that, and it's not something I can discuss. As I said earlier, that's why we assign attorney Cases, the chairman of Adjudication Committee, to take over on this matter. Samantala, puring-puri ng M T R C B chief ang aktor na si Coco Martin na bida sa F P J Batang Quiapo dahil nung nagkaproblema raw tungkol sa Muslim scenes na kinall out ng netizen during the pilot week ng programa ay kaagad nagtungo sa opisina niya ang aktor.
para humingi ng sorry at nangakong hindi na muling mangyayari o kaya ay mag-iingat na sila. Matatanda ang kasama ni Coco na nagpunta sa M T R C B ang office ng Dreamscape Entertainment Head na si Deo Endrinal na namamahala ng Batang Quiapo at A B S C B N Chief Operating Officer na si Cory Vidanes. Wala talaga kaming masasabi kay Coco, I'm such a fan, ang lahad pa ni Lala. Sa chikahan pa ay sobrang na-appreciate ni Miss Lala si Yorme Moreno na isa sa host ng Eat Bulaga dahil kinikilala nito ang M T R C B dahil laging nagpapaalala sa co-host niya kapag may mga nababanggit na hindi dapat mapanood o marinig ng mga nanonood lagi, lalo na kapag strong parental guidance o S P G. Nag-no comment naman si Chairperson Lala at tanong namin na baka kaya hindi humihingi ng dispensa sina Vice at Ion ay dahil may nagpayong wala raw silang kasalanan o nilabag sa icing incident. Thanks guys for watching and God bless everyone.